What's up mga ka-Heart Vlogs? Andito na naman ako sa banda ng Hamra, mga kababayan natin na nagtitinda ng mga kakanin, mga iba't ibang mga paninda nila. Ang ating mga masipag na kababayan. Hello po! <laughs> Okay, sige yung mga paninda nila.
Bili na kayo.
Oh. Yan. Tapos dito rin, maraming mga ukay-ukay din naman dito.
Pagkain kaya.
Mga pabango. Yan, mga nakatambay na mga kababayan. Ukay-ukay. Gulay-gulay.
Preset.
Uh, mga mangga. Baby pa na mga mangga tong mga to. Medyo ano. Yung mga kakanin ni ate. Mga kainang Pinoy. Kainang Pinoy dito sa Hamra. At dito rin po sila nagluluto. Kitang-kita naman kung paano sila magluto. Yan. Yan po.
Hindi pa yan.
Ukay-ukay.
Pastime ng mga Pinoy.
Doon.
Oo nga, wala na.
Ang starring partner ko.
Ang ano ko, ang
Pag Sunday lang po sila mag-open dito. Ay, wait. Gusto kong bumili ng ganito. Sa, uh, how much this?
Twenty dollar.
twenty dollar?
This one is big, remote, automatic.
Ah, uh, kal. Eh. Doon na lang sa Hamra. Ukay-ukay na sapatos.
Oh, baka may mabili tayo dito ah.
Oo nga. Tingin tayo ng mga ukay-ukay na sapatos dito kung magkaano. Ayan.
Guys, ang gaganda ng quality.
Gaganda din ng mga quality nila, oh.
Tingnan nyo oh. Nike na Zoom.
Nike Zoom.
Magkano kaya to?
Kaso thirty-seven. As mo nga. I know may bata doon.
Punta kayo dito sa Hamra.
Dito lang sa Hamra dito. Punta lang kayo. Ah, maganda style nito. thirty-eight to.
Mm, Puma. How much is this?
Puma, original. May gusto akong mga sapatos kaso hindi kasya. thirty-eight.
fifty.